Sa huling dalawang laro ng Los Angeles Lakers laban sa Houston Rockets at Dallas Mavericks, napansin na sila ay na-out-rebound ng kanilang mga kalaban. Isa sa mga pangunahing dahilan nito ay ang desisyon na gawing sentro si LeBron James o Rui Hachimura tuwing nagpapahinga si Anthony Davis. Bagamat magagaling silang manlalaro, hindi naman talaga ito ang natural nilang posisyon dahil mga forward sila. Kahit si Davis na madalas ginagamit bilang sentro ay isang power forward. Ang mas nakakapagtaka, hindi nagagamit ng husto sina Jaxson Hayes at Christian Koloko, ang dalawang tunay na big men ng Lakers. Halos hindi sila binibigyan ng mahabang playing time ni Coach J J Redick. Nakakapagtaka ito dahil bago pa siya naging coach, binanggit niya sa kanyang podcast kasama si LeBron James na kailangan ng Lakers ng big man para suportahan si Davis sa starting lineup. Ngunit ngayon, tila inuulit lang ni Redick ang diskarte ni Darvin Ham noong nakaraang season na maaaring hindi epektibo. Panahon na upang baguhin ang rotation ng Lakers. May mga analyst na mas makabubuting ilagay si Rui Hachimura sa bench at ipasok si Dorian Finney-Smith sa starting five. Hindi kilala si Hachimura sa depensa kaya mas magiging epektibo siya bilang leading scorer ng bench unit. Samantala, maaaring makakatulong si Finney-Smith kay Davis sa depensa at rebounding sa starting lineup. Ang ganitong setup ay magdadala ng balanse sa koponan na may starting five na binubuo nina LeBron James, Austin Reaves, Max Christie, Dorian Finney-Smith at Anthony Davis. Kung maipapatupad ito, maaaring masolusyonan ang problema ng Lakers sa rebounding at depensa. Samantala, ang Los Angeles Lakers ay nakakaranas ng hindi magandang momentum matapos ang kanilang kahanga-hangang simula. Sa huling limang laro, natalo sila ng tatlong beses, kabilang na ang dalawang laro sa Texas laban sa Houston Rockets at isang short-handed Dallas Mavericks team. Sa kasalukuyan, ang kanilang record ay bumagsak sa twenty and sixteen win-loss record. Noong December twenty-nine, nag-trade ang Lakers para sa three and D forward na si Dorian Finney-Smith at guard na si Shake Milton. Umaasang magdadala ito ng positibong pagbabago sa kanilang laro. Bagamat nagsisimulang magpakita ng potensyal si Finney-Smith, lalo na sa opensa, hindi pa rin ito sapat upang makapagbigay ng sunod-sunod na panalo para sa koponan. Ayon kay Jovan Buha ng The Athletic sa kanyang podcast na Buha's Block, hindi pa rin kontento ang Lakers sa kanilang kasalukuyang roster. Sinabi niyang patuloy pa rin nilang sinusuri ang trade market at handang gumawa ng karagdagang hakbang. Ayon sa kanya, pagkakaintindi niya ay hindi pa nasisiyahan ang Lakers sa kanilang roster. Nais nilang patuloy na pagbutihin ito at maghanap ng mga oportunidad. Kaya sa tingin ko, posible ang panibagong trade, ani Buha. Ngunit dagdag niya, hindi malinaw kung handa bang isakripisyo ng Lakers ang kanilang mga first round picks para sa isang trade. Isa sa mga pangunahing target ng Lakers ay ang makahanap ng maayos na backup center na maaaring maglaro ng quality minutes kasama si Anthony Davis. Andyan nga sina Walker Kessler, Robert Williams at Nick Richard na nalilink naman sa Lakers at willing makipagnegosasyon sa kanilang team. Gayunpaman, ayon sa ibang ulat, mas binibigyang prioridad ng koponan ang pagpapabuti ng kanilang bilis at athleticism. Habang papalapit ang trade deadline sa Pebrero sais, nananatiling palaisipan kung anong mga hakbang ang gagawin ng Lakers upang maibalik ang kanilang magandang momentum at makapaghandang muli para sa playoffs.